Umbrella at beach bed o yung mga temporary structure ang beachfront. Kapag hindi raw ito maaagapan, maaaring tuluyang maglaho ang ganda nito. Yung 30 meters ay para rin sa publiko kung saan dapat malayang nalalakaran kaya hindi dapat maharangan. Maagang sinimulan, Raffy, ang pag-iinspeksyon kasama ang lokal na pamahalaan at mga opisyal ng DENR, DOTC at DOJ. Sakay ng speedboat, unang pinuntahan ng West Cove na pag-aari ng isang nagngangalang Chris Aquino. Ayon sa mga opisyal, unang lumabag daw ang West Cove sa 30-meter easement. Nagtayo rin umano ng estruktura na lagpas sa inaprobahang Flag T o Forest Land Use Agreement for Tourism na 998 square meters. At itinayo rin niya ang estruktura sa natural rock formation and corals. Wala rin umanong permit sa LGU nang maitayo ito. Kaya nang ininspeksyon ito kanina, giba na ang bahagi ng protruding deck nito. Masama ang loob ni Aquino, biktima lang daw siya rito. May kaukulan din daw siyang dokumento at nakadeklara naman sa DENR kung saan pinayagan daw siyang itayo ito. Wala rin daw court order nang gibain ang mga kinauukulan ng deck ng resort niya. Bukod sa West Cove, Raffy, may mga nadaanan ding ilang resort na hindi pa nagko-comply kaya hindi raw ito titigilan ng pamahalaan. Binigyan ng hanggang March 15. Dinalaw din ni na Secretary Roxas at ni Jimenez pati ni Presidential Sister ang community at dito na poproteksyonan nila ang CAGT o yung Certificate of Ancestral Title Area na ipinag sa mga ati. Naghandog ng programa itong mga ati at binisita rin nila ang marker kung saan pinaslang ang isang miyembro o miyembro o matapos maipit sa tensyon sa pinag-aagawang lupa. Raffy, sa loob ng 5-year development plan na ito para sa ati community ay inaasahang maitatayo rin ang mga clinic, restaurant, simbahan at eskwelahan para sa mga ati. Raffy?
Maraming salamat, Maris Umali.
Pinagtulungan ng Police Quezon City at ng mga bus operator ang mga dapat nilang gawin.